What's up mga kapigeon? Magpapakain na po tayo ng ating kalapate. Tara, let's go! Yan na nga guys. Eto, takal-takal lang po tayo sa ating kalapate. Ayan mga kapigeon. Ayan. Takal lang po tayo. Dahil kokonti lang naman po sila. Ayan. Takal-takal lang. Ayan. So ito dito. Tara. Let's go. Dito. Tara. Ito. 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 Oh, wait lang. Masyado ka naman matapang. Wait lang. Utat ka ba? Oh, ano to eh. Si 3 months to eh, oh. Ayan. Okay, kain ka dyan. Ito. Ay, dito. Naman. Ayan. Ayan, yung river breeder natin yan. Oh. Nakukunti lang po ang ating ibon. Dahil ano lang po tayo. Ayan. Nagsisimula pa lang po tayo. Ayan. Ito po paparisin natin. Ayan mga kapigeon. Ito at saka ito. Ito hen. Ito kak mga kapigeon. Ayan. Ito. Ayan mga kapigeon, bata pa ito. Ayan, mga future breeder po natin yan. Ayan, future breeder. Ayan po. Ayan, lalakas nilang kumain. Ayan. Pag ang mga ganyan, healthy. Lalakas kumain. Hindi nagtitira. Ayan. Kasi nakakaano din magtira sila kasi hindi maganda ang kanilang kalusugan pag nagtitira ng pagkain. Kailangan di sila nagtitira ng pagkain. Ayan. Ayan. Sige, ubusin nyo. Inubos po nila, oh. Oh, di ba? Lakas nilang kumain. Dalawang ano yun. Ubos. Ubos.
Ayan, ubos nila. Op. Bitin ka pa. Kailangan dala-dalawa stock lang. Dalawang taka lang. Ayan. Kasi mahirap din yung napaparami. Hindi nyo inuubos. Ayan. At ngayon, <clears throat> papainumin na natin sila. Ito. Vetracin Gold. Ayan po. Oh. Vetracin Gold. <clears throat> Ayan. Wait lang. Oh. Ito na po. Ayaw uminom. Oh, dito. Ito na lang daw. Ayan po, Vetracin Gold po pinapainom natin kasi may anti ano na siya eh, parang antibacteria ganun. Pang ano nila, flushing ganyan. Kasi maano ngayon, maulan. Uso na ngayon ng ulan. Kaya tayo nagbe-Vetracin Gold. Mahirap. At baka magkasakit ang ating kalapate, mga kapigeon. Ayan. Ayan mga kapigeon, may inom na sila. Op, aray. Tapos na sila. Ito naman. Oh, mamam. Sarap yan, vitamins yan. Ayan, okay na. Ayan. Lalakas na mga body nyo. Oh, ayan na po sila. Oh, inom ka pa oh. Ayaw mo kasi uminom eh. Hindi ka ba uhaw? Gusto mo maligo? Ayan.
Ayan na po ang ating kalapate, mga kapigeon. O, ayan. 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 Hanggang dito na lang po. Thank you and subscribe.